Pagkatapos ang paghain ng apela ng Sonshine Media Network International o S M N I sa National Telecommunications Commission o N T C, sa Movie and Television Review and Classification Board at sa Court of Appeals, kasunod ang tinanggap nitong suspension order, ang mga mismong mga mamamahayag ng network ang dumulog naman sa Korte Suprema. Sabay-sabay na nagtungo sa S C Martes ng umaga ang mga anchor ng S M N I, gaya ni dating presidential spokesperson Attorney Harry Roque, iba pang mga on-air personalities at mga reporter para personal na kwestiyonin sa korte ang ipinataw na thirty-day preventive suspension at ang indefinite cease and desist order ng N T C laban sa network. Naghain ng mga ito ng petition for certiorari and prohibition dahil sa grave abuse of discretion sa panig ng N T C. Matatandang ibinase lang ng N T C ang kanilang suspension order sa naging pagdinig ng Kamara. Napag-alaman din ng mga petitioner na ang N T C ang tumayong complainant, judge at tagapataw ng parusa sa network. Ayon kay Attorney Roque, batay sa rules ng korte, walang karapatan ng N T C na i-revoke o tanggalan ng operasyon o prangkisang network. Korte lamang ang makakagawa nito o kaya sa pamamagitan ng pagpasa ng batas na nagpapawalang bisa sa prangkisa ng kumpanya. Umapela din ang mga mamamahayag ng network sa kataas-taasang hukuman na magpataw ng Temporary Restraining Order o T R O at Preliminary Injunction laban sa suspension order ng N T C. Naniniwala mga ito na ang kautusan ng N T C laban sa S M N I ay pagsupil sa ating press freedom at sa freedom of expression. Bukod dito, nadamay din ang kabuhayan ng mga mamamahayag dahil sa wala pang katiyakan kung kailan maibabalik ang operasyon ng network sa telebisyon at radyo dahil sa indefinite cease and desist order ng N T C na pinataw noong January twenty-two. Narito naman ang mga naging matapang na pahayag ng mga mamamahayag ng S M N I.
Naririto po kami ngayon, ang mga uh, program hosts at mga mamamahayag ng S M N I para itaguyod po ang pinakamataas na batas sa ating bayan, ang Saligang Batas. Mister Speaker at mga kasama niyang mga congressman, alam ko po na sa tingin ninyo, kayo po ang pinakamakapangyarihan sa bayang ito, lalong-lalo na na ikaw ay pinsan ng presidente. Pero bagamat kayo po ay tunay na mga pangyarihan, bagamat naisara niyo po ang aming istasyon, bagamat naapi niyo po kami panandalian, hindi po kayo ang pinakamataas na batas sa bayang ito. Ang tawag po sa pinakamataas na batas ay ang Saligang Batas. Narito po kami ngayon para idulog na kinakailangan, itaguyod na naman ng Korte Suprema ang supremacy ng ating Saligang Batas na siyang nagbigay ng kalayaan ng malayang pananalita at malayang pamamahayag sa aming mga T V hosts at mamamahayag ng S M N I.
What N T C has done to us has curtailed our rights to the freedom of expression and our rights to freedom of press as stated in Article three, Section four of nineteen eighty-seven Constitution. Ang aming pong ring ipinupunto po dito, kung kami nga po, mga reporters ng S M N I, ay hayagang nagsuporta, ang katangi-tanging nagsuporta kay Pangulong Marcos noong eleksyon. As a matter of fact, kami po ay may dedicated coverage kay Pangulong Marcos during the election. Kung sa amin nga po ay nangyari ito na sumusuporta sa gobyerno, paano na lang po sa inyo, mga alternative media, ano na lang po ang mangyayari sa inyo sa mga hindi sumusuporta sa gobyerno, sa mga hindi sumusuporta sa Pangulo? May mensahe rin po kami sa mga nasa likod po nitong pagsusupil sa amin. Kung inaakala po ninyo na natatakot po kami sa inyo, nagkakamali po kayo. Sad to say, ikanalulungkot po namin sabihin sa inyo, mission failed po kayo. Hindi nyo po kami nasupil. Kami ay magpapatuloy sa aming mandato. Kung inaakala nyo po na kami ay natatakot, baka baliktad po. Baka ginaganito nyo kami dahil kayo po ang takot sa S M N I. Kayo po ang takot sa S M N I. Yan po ang katotohanan.
Kami po ay apektado rin, no? Hindi lamang kami ng mga empleyado, bagkus pati na rin yung mga pamilyang binubuhay namin. Lahat po ng mga naniniwala, lahat po ng mga supporters, lahat po ng mga nanunood sa ating uh, estasyon, sila po lahat ay uh, umaasa na sana ay uh, maibalik na uh, yung operasyon namin.
Numero uno kalaban ng Estado na C P P, N P A, N D F, ang S M N I lang po ang may lakas na loob. Ako po ay may actual threat laban sa aking nilalabanan sa pamamahayag, laban sa komunistang teroristang grupo na ang tatlo ay nakaupo sa Kongreso. Isa po to sa mga bagay na naging daan para puntiryahin ang S M N I at di po kami bumababa ng aming buntot para ipagpatuloy ang aming laban dito. Kami po ay naninindigan sa ngalan po ng aming, uh, butihing pastor na numero uno na nasa krusadang ito, ay kami po hindi hihinto.
We will see you in court, Mister Speaker. We will see you in court, National Telecommunications Commission. Hindi po kayo po pwedeng magharing uri at hindi po kayo umakto na para kayo ang mga Diyos na nagbibigay ng kalayaan sa mga mamamayan.